Nakatikim ka na rin ba ng gulay na ito? Isang klase ng natatanging gulay na makikita ring ibinebenta sa mga pamilihang bayan. Subalit hindi batid ng karamihan ang mga nutrisyon at benepisyo nitong tinataglay para sa ating katawan. Sa videong ito ay alamin ang napakaraming gamit at bigay na benepisyo sa ating katawan o kalusugan ng gulay na ito. Ang gulay na kung tawagin ay sigarilyas. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Propagulong sa Bicol, kalamismis sa Marinduque, o sigarilyas kung tawagin sa Katagalugan. Isang uri ng gulay na nagtataglay ng animoy mga palikpik sa apat na kanto ng bunga nito at tinatawag ng winged beans sa Ingles. Kilala rin ito sa iba pang katawagan katulad ng Goa beans, Four-angle beans, Manila beans, dragon beans, o Psophocarpus tetragonolobus bilang scientific name. Ang sigarilyas o winged beans ay nagmula nga sa bansang India at Papua New Guinea. Subalit madalas ring makikitang tumutubo sa mga tropikal na bansa kagaya dito sa atin. Mayaman sa vitamin A, phosphorus, copper at mga mineral ang gulay na ito. At maging ang buto, ang sariwang dahon man, ay maaari ring kainin. Napakaraming benepisyo ng gulay na ito at iyan ang pag-uusapan natin.
Ang sigarilyas ay isang mainam na antioxidant. At dahil mayaman din ito sa zinc, kaya naman nakatutulong ang pagkain nito upang makaiwas sa pagkakaroon ng lagnat at mga sakit. Batid mo ba na napakahusay na nakatutulong ng gulay na ito upang mapanatiling bata ang ating mga balat at mapigilan nga ang agaran nitong pagtanda? Ang mga mineral tulad ng copper ay pumipigil sa mga free radicals upang mapanatiling makinis ang balat at walang mga wrinkles o mga dark spots. Kung kayo naman ay buntis, napakainam rin ng pagkain nito upang maging malusog ang inyong pagdadalang tao. Napakahusay rin para sa bato o sa ating kidney ng pagkain ng gulay na ito. Hindi lamang ito masarap ay makatutulong din upang mapanatiling malinaw rin ang ating mga paningin. Kung kayo naman ay mayroong arthritis, epektibo rin ang pagkonsumo nito upang mabawasan ang nadaramang sakit sapagkat mahusay itong anti-inflammatory agent. Sinasabi rin na magaling na remedyo para sa mayroong constipation ang pagkain ng gulay na ito. At higit sa lahat, pinaniniwalaan ngang nakapagpapasigla at nakadaragdag pa nga ito ng libido para sa mga kalalakihan. At kung kumakain ka na nga nito, ay makakaiwas ka sa pagkakaroon ng diabetes o kaya naman ay asthma. Hindi ba't nakamamangha ang gulay na ito? Makakain na ang dahon, ang buto at ang bunga ay nag-uumapaw pa sa mga sustansya. Maaari mong pakuluan, i-steam, i-bake, iprito, roasted at maging gawing chips. Kaya kung hindi ka kumakain ng gulay na ito, ay mag-isip ka na. Dahil pinapalampas mo ang napakarami nitong sustansya. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.